Hi guys! Ayan, welcome back to my channel. Ayan, kumusta, kumusta? Ayan. Sa wakas, nagpakita na si Haring Araw. Kaya, dalawin natin yung ating mga alaga. So, ngayon lang nakabidyo ulit guys. Kasi, busy tayo. Busy ang panahon. <laughs> Busy pala ang buhay. So, ito yung dinaanan natin, madamo. Pero ito talaga yung daanan namin guys. Pag nag-ano kami ng mga alaga namin. Baka, o yung iba naman kambing. Sila may kambing. Pero tayo, baka lang tayo meron. Ayan. Tsaka may manok na guys. Oh. Ayan. Manok ng kapitbahay. Maputik siya guys. Maputik. So, yan yung daanan natin. Oh. Papunta doon sa ating baka. Ayan. Kanina umaga, hinatid ko sila dito. Kasi dito yung maraming pagkain. Medyo malayo-layo sa bahay. Pero okay lang siya. Ito pala guys, oh, kinain ng baka ko nung nakaraang araw. Wawa naman. Pero magtubo pa din yan siya guys. Hello, Bugoy! Ang bang Bugoy ni Mamang ba? Nasa body ikaw? Ayan na siya guys. Oh. Si Bugoy ko. Mabait yan siya. Hi! Hmm, dali. Dali ka, dali. Hmm? Hmm? Sabit. Sabit lang. Yan. Meet my Bugoy. Siya si Bugoy, guys. Siya, dira lang, anay. Mamaya balikan kita dyan. So, kaya tayo nakabutas, guys. Kasi, matubig. So, yan. Yan naman yung isa ko, guys. Oh. So, meet my sixteen. Okay. Ganito talaga ang probinsya, guys. Kailangan magsipag. Yan. Hi! Oh, muna init mamang. Mainit mamang. Ay! Sus. Hmm? Nasabod ikaw? Hindi siya masyado kumakain, guys. Kasi tinuhugan yung nguso niya. Ayan, oh. So, dalawang araw pa lang ngayon yung tuso, ano niya. Sa nguso niya. Kasi, maano na siya, manghila. So, hindi ko kaya. So, yung ituhugan muna namin yung nguso niya para siya, ayan siya. Oh. So, mag one year siya ngayong August ten pala, guys. Meet my sixteen. Mabait. So, ayan. Yan nasa board siya, guys. Oh. Kunin muna natin.
Ayan siya guys. Gusto niya dito. So dito natin siya itali. So ayan siya guys. Kailangan siyang tingnan pagtanghali kasi minsan na ano yung tali nila. So hindi sila makakain o nasobrahan ng init. So okay lang kung mainit sila tapos kumakain sila. Pero kung nasa na ano yung tali nila tapos hindi sila kumakain, so mahirap na. So ito yung ito yung bago namin, si, si sixteen. Magwa one year pa lang siya. Simula na. Baby, baby talaga yan siya dito sa amin. Kasi yung nanay niya is ano talaga yung nanay niya. So ito yung unang anak ng nanay niya. So balak namin palakihin. Tapos turuan siya ng ano para ano, mabait naman siya. Yun nga lang, baby pa lang siya. Hindi siya masyado kumakain kasi syempre masakit yung nguso niya ba eh. Ayan. So yun lang muna guys. Ayan, sobrang init pero wala tayong magawa kasi may mga alaga tayo. So yun lang. Bye bye. Thank you for watching.